Put your head on my shoulder. Hold me in your arms, baby. Squeeze me oh so tight. Show me that you love.
Preview.
Ya giliw, magluluto ngayon tayo ng pakalasting pato. Ay, ipe-pressure ko muna para lumambot. Yan, lalagyan natin ng konting pampalasa. Iyon. Tapos lalagyan natin ng laurel, mga 3 piraso laang. Ayos na yun. Yan, ayos na yan.
20 minutes later.
Oh, ha? Medyo malambot na yan. So, tayo muna ay magsasangag dito. Mantika. Bawang muna, bawang. Yan, gigisa-gisahin nyo lang. Hindi ko na ginayat at mamadali. <laughs> Tutunaw din yan, oh. Oh, na puti, oh. Marami mas masarap. Pwede rin yung pula. Depende sa inyong availability. Isa lang tayo dyan, giliw. Ang bango na, yan pala ang. Yan, kinukuha ko na rin karne. Ating isasalang dito. Iwan muna natin yung sabaw. Iiwanan muna natin yung sabaw. Ya, giliw, kita nyo baga, ay napakadami din nga na rin. Oh, yan, isasalang na natin dinit dahil caramelize na ang ating bawang. Luya, bawang at sibuyas, lagay na natin. Yung, oh, ha? Ano po? Tapos, lalagyan natin ng kaunting sabaw at diretso ang ay-ay. Ay, ari pala yung ano? Ano ba ito? Pabo pala ito, pabo. Akala ko'y pato. Ay siya. Natin ng toyo. Yan. Ay the base. Tansya-tansya lang naman ako magawa niyan. Oh, ha? Tapos lalagay ko na din na rin suka. Yan. Silver swa, baka naman. Iyon. Siguro tig 1 cup yan. Oh, basta. Hello. Ganyan lang ako magluto yan. Oh, tapos lagay na rin natin ng paminta. Oh, yung giliw. Oh, kita nyo bago yung paminta na yan. Oh. Pabo pala ito. Pabong pakalasti. Iyon. Tapos lagyan natin ng konting ketchup. Giliw. Oh.
Yun. Yan, ketchup, yan, ketchup. Ayos na, giliw. Para gumandang kulay sa ketchup. Yan. Saka matamis-tamis ng kaunti. Lagyan natin ng laurel. Oh, ilalagay na rin. Yan, laurel. Yan, pasarap yan diya. Tapos ngayon, lalagyan natin ng sabaw ng pinagpakuluan. Yan. Yan, giliw. Tapos hihintayin natin yang maiga. Tapos hanggang sa lumagkit na yan. Ganyan lang, giliw. Hintayin na natin siyang lumambot at maiga diya. Ayos niya ang mga giliw. Yan, giliw. Kita nyo, gat bula kang bula ka na. Ay, oh. Kakaunti pa't maiga na yan. Mamaya ulit. Yan, mga after 30 minutes na siguro yung nakalipas. Oh, ha? Medyo umiga na nga gayaan. Oh, huh. Ay, the best. May sabaw-sabaw pa. Kaya atin munang hiigahin pa. Ay, kita nyo gayong ulo. Oh. Ay, the best. Hindi ko pa rin natin tikma. Tikme, tikme. Yo, yagiliw, naggayat na din ako ng sili para doon sa ating yaw, para maanghang ang ating pakalasting pabo. Oh, lalagyan na natin diya. Oh, dige siyot. The base. Okay na, okay na. Lagyan natin yung ano. Sarap ito, giliw. Ay. Lagay na natin itong ating gata. The best ito, giliw. Talaga naman. Ang ating gata na to, na frozen gata. Binili sa palengke. Yan, Diyos ko, frozen nga. Patay. Matigas pa. Kundi hiwain, wari ko itong lalagyanan na ito. Saglit lang muna, giliw. Ito na, giliw. Kundi hiwain ang takip. Hindi maihu. Ay, bato. <laughs> Gaya. Sari-sari. Tutunawin pa natin yan diya. Tutunawin natin na rin coconut cream na rin. Yan. Lulubog natin diya para matunaw. Lew, yagilew, natunaw na. Aw, degay ngayon ay pagmamantikain naman natin yung gata na yan hanggang maiga ulit. Digay pakalasti, ugay ulaang. Oh, ha? Ay, ayos na. Kahit ngayon pwede na lagtahan. Pero ating gagawin pakalasti, yung bagang walang sabaw. Yung the best na the best, pampulutan baga. Parang hindi nauubos ang sabaw na yan. Hindi ko na nga yung tatakipan eh. The best.
Yagiliw. Nilagyan ko din ng keso para mas masarap. Nilagyan ko ng cheese. Yan, nadikit na sa laman ang sauce. Yan ang ating iniintay dyan mangyari. The best. Kunti pa. Giliw, kita nyo baga? Dikit na ang sauce sa karne. O, bago marami pa rin sarsa. Ay, oh. Pero ayos na yan. Papatayin ko na. The best na yan kung giliw. May iga pa yan ng kanya at mainit pa ang lutuan. Ay, kita nyo baga ang quality. Tapos ang atay. Oh, yo, atay. Oh, the best. Ayos na ito, giliw. Oh, masarap na itong pamulutan. Ha? Oh, nagdidikit-dikit na sa ilalim. Oh. The best. Ang ating pabo na yan. Nakahayin na, ay, the best itong pulutan. Ay, kita nyo ba guys, nakahayin na, ay, the best talaga ito. Nako eh, lagiti ka niya. Sinabi palagitik, naku po, giliw.
Put your head on my shoulder. Hold me in your arms, baby. Squeeze me oh so tight. Show me that you love.